Why are you doing this?
Marcel, wala naman ako mapapala kung tutulungan kita eh. Naaawa lang talaga ako sa'yo.
Hindi ko kailangan ng awa mo.
Gusto ko lang makabawi sa lahat ng kasalanan ko sa'yo. Pati na rin kay Angeline. I've realized kung gaano ako kaswerte na napangasawa ko si Robert. Tinanggap niya ako despite my past. Kaya naisip ko, everybody deserves a second chance in life. Lahat naman tayo may pag-asa pang sumuli.
Wala na akong pag-asa kay Angeline.
Don't say that. Malaki pa ang pag-asa mo. You just have to start somewhere. Kailangan mo makalaya dito. Then I will help you all the way para makasama si Angeline.
Makakasama ko si Angeline.
Yes. Yun lang naman ang importante sa'yo, di ba? Pero ang malaking kalaban mo dito, oras. Kaya kung ako sa'yo, tatayo na ako dyan. I will bail you out. Right now. Piyansahan ko si Marcel Salcedo.